Magandang araw mga kaibon. Ito, muling magbabalik tayo. Konting update sa ating mga ibon. Mga pala, oh. Mga Alps natin ito. Ayan. Mga wala sila pugad. Dahil hindi ko na binibreed sila. Ayan. Nasa 5 taon, 5 buwan na pala sila walang nest box. Tinanggal ko na. Kaya hindi ko na sila binibreed pero nasa breeding cage pa rin sila. Inaano ko na rin pala yung binibenta ko with kasama yung cage, murang-mura. Halaga 1,000 kasama cage. Bawat pares lang po ah. Tapos ito yung mga ano natin. Mga kakatail. Yan. Mga nagbe-breed na ulit yan sila. Tapos may anak, panak tayo palo kaso kalbo. Ayun oh. Nasa gilid oh. Palo po yan. Tapos yan. Mga normal natin. Tapos ito ay emerald. Napanak natin. Sinalang na ulit natin. Di pa pala ako naglilinis ng mga poop tray. Kaya ganyan kadumi pa. Tapos yan oh. Ay, mga ano natin, breeders. Po. Iba lang may anak dyan na papisa. Kasi hindi ko muna sila masyadong pinaano. May breed kasi mababa pa ang bentahan. Ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung mga itlog nila. Kaya hindi ko muna sila binibreed. Yung iba lang ano, pinag-breed ko. Yung mga basal na pair ko, ginagawa kong proven. Ayan. Tapos dito, ito yung emerald. Oh. Ayan, emerald. Tapos ito, mga normal. Ito pala yung mga, ito pala yung GCC natin. Nilipat ko dito sa may pinto. Malapit sa pinto. Ayan po. Oops, teka lang, naipit yung paa ng isang tail natin. Na-shoot sa butas. Ayan. Na-shoot yung ring niya sa may ano, sa may wire. Ito pa ano natin, GCC natin, no. Ayan, ano to, soon to breed na rin to. Ayan, pineapple saka yellow side. Bali, yung pares itong yellow side na kak, eh, ito. Lagay ko dito. Ito. Ayan yung yellow side. Tapos ito, bago ko. 5 months pa lang daw to. Bagong bili ko. Tapos ito yung Ano natin, Indian ringneck na hen. Ayan o. Wala pa akong makuha ang kak eh. Kaya may nagpapaharap na ng kak. Pero pambreed na rin kasi ito. Ayan o. Ito, semi-tame din to. Tapos to, tame yan. Tame. Puro halos lahat yan, tame. Tapos itong normal GCC natin, ayan, probe na rin to. Mga tame din yan. Tapos itong pineapple natin, high red. Ayan. Probe na rin yan. Nakadalawang clutch yan. Kaso, ano, hindi nila nabubuhay. Sa, ano sila, laging 4 egg. Puro ano, 4 egg, puro fertile. Napipisa naman nila. Para sa pagpipisa, pinapatay, namamatay din. Hindi tatlong araw. Tatlong araw, wala na, patay na sila. Kaya ang gagawin ko ngayon, nag-ready na ako ng ano, lalagyanan ng hand feed natin. Ayan o. Nag-ready na ako na may ilaw, ano, may kasamang ilaw. Pero baka palit ako pa ilaw nito na mas maliit. Ayan o, naka-ready na yan. Baka papalit ako ito ng ilaw na mas maliit, na mas hindi masyadong mainit para do sa hand feed natin na emerald. Ayan o. Yan po, naka-ready na yung pang natin, pang hand feed para sa mga panak natin na GCC kung sakaling may makapag-breed na ulit. Kasi baka tumagal pa ng ilang linggo bago makapag-breed to. Kasi bagong lipat silang dito, tapos yung nest box, bagong lipat lang din. Ayan. Ang dati nakalagay dito yung kakatail, ayan o. Yung tatlo na yan, yung maliliit na nest box ang nakalagay dito. Bale, pinagpalit sila kanina. Sa mga nagtatanong nga pala, no, yung ginagamit kong pansabit niya sa mga nest box ko. Ito yun, no. Ito, yan. Bale, ginagawa ko silang letter L para pansabit. Katulad nito. Ayan, o. Ayan po. Ayan. Pa letter L siya. Para maisabit po sa, ano, sa mga cage. Kung gusto nyo, pwede naman gawin tatlo. Lagyan pa dito isa sa gitna para mas safe. Hindi gagaling-galing yung ano nyo. Hindi angat ang gagalaw. Sa akin kasi, dalawa lang. Dalawa lang laging gamit ko. At dito sa nest box ng natin, ng Indian ringneck na pala ito. <clears throat> Ayun o.
Ano natin. Ayan, nilagyan ko ng nest box kasi nag-ano sila, nagsusubuan, tapos pasilip si, ano na, nagsusubuan na sila, tapos yung lalaki nag-ano na, forma na siya. Kaya nilagyan ko na ng nest box, ayan. Tapos yung ano natin dito, ayan o. Yung green natin, dito natin, against the light, hindi makita. Yan po yung green, saka blue, oh. Ayan yung green, no. Napakaganda talaga niya. Kasi ito yung blue. Yung green na yan, lagyan na lagi ng nest box. Nasa loob ng nest box, kaso ayaw sumunod ng hen. Kaya lagi mainit yung ano, nag-aaway sila. Tapos ito. Yan, cockatiel. Puro normal na lang yan. Eh, isa pala ito. Anak ng palo is isang albino. Yung albino nga. Anak ng palo natin yan. Babae, i-breed ko yan pagka nakakuha tayo ng cock. <clears throat> Yan. <clears throat> Tapos yung mga alps natin, oh. Ito, baka may gustong kumuha ng alps. Alps 1, Alps 2, lahat yan, proven po. Kasama na yung AC type cage na yan, yan. 1K each po, kasama cage. But, eh, wala, hindi ko na sasabihin yung mga ano nila, kung anong karga nila. Basta output, normal. Ayan na. Tapos ito, ayan o. 1K each din. 1K each, bali 2.5 na lang ito. Isang ano, kasama yung cage niyan, pati itong ano, ibon. <clears throat> Ayan o. Ito, baka po-focus ngayon ako dito sa GCC. Ayan, sa GCC natin. Tapos cockatiel. At dito sa Indian Ringneck. Diyan tayo magpo-focus ngayon. I-breed muna natin lahat yan. Ito, sana mag-breed na. First breed natin. Tapos dito, yan. Itong mga GCC ko, ito, nakadalawang clutch na sa akin. Nakabenta ko na yung mga anak nila. Dito, nakadalawang clutch na pero wala akong nabubuhay. Ito, magaling buhay ito. Nakadalawang clutch. Nabubuhay niya yung mga anak niya. Magaling magsubo. Hindi namamatay. Ito, ewan ko kung magka-clutch na. Pero nakita ko nag-mate na to. Waiting na lang din mag-itlog. Ayan. Tapos yung mga nandito natin, ano, basal. Yung dito sa taas niya, yan. Proven yan, pero proven natin yan. May itim yan. Ito, proven. Tapos yan, basal.
Kasi yung mga normal natin, no? Normal cockatiel. So, hanggang dito na lang po ulit tayo. Hanggang sa muli mga kaibon. Update lang po tayo ngayon sa ating mga ibon. So susunod na update ulit tayo kung may dumating tayong bagong ibon. Baka big bird ulit. Dito, medium bird. Indian ringneck or GCC. So, hanggang dito lang. Paalam. Bye-bye.